Para sa reminders. Siya kasi magkakaroon ng mural painting dito. Tuduloy ng background tapos susulatan ng mga alituntunin. Ano yung mga do pahinumdum, mga ingana,
Reminder. Reminder.
Ay, mm.
mga reminders. So no ugly allowed. Charot mo. Dito ilalagay.
Bawal ang naong nga.
Tapos maglagay ito ng salamin sa loob dapat.
Oo, para kuan.
Mm.
Tapos yung shower namin na tabingi, nagawa ng paraan.
Whole body.
Nasu- Kasi straight kasi ito guys. Straight na dito. Tapos yung tubig dyan pailalim. Ngayon sinunog nila para gumanon.
Maganda.
Mm.
And say hi to our C C T V!
Yes.
Yeah.
Kitang-kita na yung mga maghahalikan dyan, magsusuka.
Humanda kayo.
May bisita pala tayo. Hi, Cassie! Hi, Cassie! I miss you!
Stickers. Saman.
Ito nakakuha ni Ate Sassy Shim.
Ah! Ate Sassy si!
Ay!
All from all the way from America. L Wala na for what lang for this is for Kazi.
Wala siya mga istorya ba na wala. Ano? Para saan ana?
Um for the uh, opening.
Wala
Kasi opening.
For
opening for the second anniversary.
Anniversary. Anniversary. Second anniversary.
Anniversary.
Pila man na? Thank you so much sa ten thousand natin.
paano tang kuan
Siya anak man.
Thank you so much sa twenty thousand natin sa Shim.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa twenty thousand for the um, second anniversary. Aka na, twenty thousand na.
Ayan, so thank Ate Sassy Shim, iabot ko na ang ang <laughs>
twenty thousand. Diyan kulang lagi ngayon ah. Pila dyan?
pera na sinend mo. Ayan.
Grabe, three days.
Count na.
One, two, three,
<laughs> Two.
Ito mo na, oy.
eight,
Ah! <laughs>
four, pila na four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
One. Huh?
Wow.
One, two, three, four, five, six thousand.
Twelve ka five hundred ba?
Hmm.
Ten man niingon niyo.
six thousand.
Lagi, ko kay uh, join join mga
Ah!
Joy David David din Jay. Thank you so much, Ate Sassy Shim from America.
Yes, Ate Sassy Shim, thank you.
May pambayad na kami sa banda.
Um,
Kasi magpapabanda kami para social yung ano namin dito. Yung aming um, second anniversary. Pambayad kasi, ang bayad kasi is five thousand sa banda. So one thousand, idadagdag ko sa pambayad sa lechon. Pero para makaless
wow.
Wow.
tayo, si Bakang ang ating lechon. Nga pa diya.
Okay, ako na, uy. Kanang shout sa kanang thank you Ate Sassy Shim dai.
Thank you, Ate Sassy Shim!
Dai. Thank you, Ate Sassy Shim.
Para sa banda natin!
Thank you, Ate Sassy Shim.
Yeah! Salamat po!
Yay!
So for today's vlog is gagayahin natin ang Valenciana. Arroz Valenciana yung tawag nila. Basta gusto ko siyang itry para matikman din namin guys. So let's begin this. Half kilo lang ang ating gagawin, no? Half kilo na malagkit na bigas. Hugasan muna natin siya. Konti lang yung gagawin natin kasi hindi ko din sure kung magugustuhan nila to. Ayan, meron ako ditong pinapakuluan na tubig. Ito yung lulutuan natin sa ating malagkit na bigas. So, medyo mainit-init na siya, guys. Medyo mainit na yung ating, ano, malagkit na bigas po ito. Ayan, this is malagkit na bigas. We will put a little bit of asin. Ayan, rock salt. And then, konting mantika para medyo glossy naman ang ating rice later. Palambot. Lutuin muna natin ang ating rice. And dito naman sa kabila is magluluto na tayo sa ating igigisa. Ayan, lutuin natin ang ating tapos, ayan, pag medyo brown-brown na, dito natin ilalagay ang ating sausage. Sausage, chicken. Then, we will put gata. Our two cups of gata. Pagkatapos natin ilagay yung ating gata, then, maglagay tayo ng ating turmeric. Ito is magdadagdag din to siya ng kulay sa ating Valenciana. O, diba? Kita niyo. And we will put some tomato sauce. Pandagdag din yan ng kulay. Tapos, lagyan natin ng durog na paminta, bit of patis.
Ayan na siya. Maglalagay tayo ng ano, para maluto na yan dyan. Chicken broth. So, habang tayo ay, ayan, isi-simmer muna natin to. Ang ating kanin naman is lutong-luto na. Ayan, very luto na. So, first time ko din siyang matitikman, guys. Ito yung style ko minsan. Pag gusto kong tikman yung putahe na hindi ko pa natitikman, syempre, gagayahin lang din naman natin. And meron tayong ingredients dito na hindi nilagay, no? Yung liver. Meron din kasi ako nakita na version na chicken lang yung nilagay niya. Tapos, sausage. So, since ang liver natin ay hindi tayo nakapag-prepare sa liver. So, eto na. Pwede na siguro to. At least kahit papano meron tayong idea ba. And then, we have our rice kung saan lutong-luto na. Kita niyo naman glossy na ang ating kanin. Ayan siya. Dito ilalagay na natin ang ating green peas, our bell pepper. Yung konting raisin lang kasi optional lang din daw to. So, baka may hindi mahilig sa raisin. So, I think okay na yan. So, eto na siya guys. So, ang gagawin dito is, yan, kukuha tayo dito ng konti kasi itatopics natin yan later. And then, lagay na natin ang kanin dyan. Hinaan lang natin yung apoy. Lalagay na natin ang ating nilutong glutinous or malagkit na bigas. Tapos, iin-in lang natin to. Ayan. Kailangan natin siyang iin-in. Kumbaga, isi-simmer muna natin yan for mga ilang minuto. Kasi luto naman na din ang ating kanin. Pero excited ako dito. Excited ako dito, guys. Parang ang bango na. Dahil dyan, okay na to. Sakto na to, i-off na natin. Hinango ko na siya, guys. And sa kawali, para mas maganda ang ating tutong. Para mas maluto daw yung ating kanin ng maganda. Kailangan muna natin siyang lutuin dito sa dahon ng saging.
Ay.
Gimbuya nga
Tuyok ra bagay sakit lagi ni.
Yan. Okay, we're done. Ito na yung kanyang finished product. Hopefully na perfect ko, no? Na natin ilalagay yung ating mga itlog. That's all. Hopefully na perfect natin.
Tada?
Yes, para siyang afrita.
Mura siya biko.
Para din siyang, basta kayo na bahala mag,
Basta din siya.
Biko ni siya.
mag ano.
Basta yung Arabic na gikaw na to.
Kuan
Chicharan.
Ay, kay daghan na lang, kay basta hindi ka ganahan.
Bargani.
biryani.
Biryani.
Biryani. Basta din siya.
Arroz Valenciana.
Ah.
Nga mura gyud ko am.
Hindi siya Irma kasi ginaya ko yung recipe na yan kasi, oo.
Arroz caldo nga er.
Aris caldo nga naay.
Paella.
Pili.
Paella. Kuha siya, kalyos.
Arroz
Valenciana.
Ha?
Valenciana.
Ka
Arroz Valenciana.
Sudan no?
Oh, klaro kayo nga wala pasad mo nakatilaw, no?
Dili ga eh, so ni Gary.
Wala pa.
Gary Valenciana.
Oo.
Basta sudan. Wala naman kayo.
Pero pag sa ano lang mo kung sa inyo hang
Hindi kasi ako fan ng sauce talaga na ganito.
Oo.
mm, para tayo.
Pwede ko ano itlog sa.
Parang siyang apritada na nilagay na ng kanin.
Mm.
Di ba?
Mm, lamig kay itlog.
Para siyang biryani style na Ilonggo, ganon.
Di ba na gani?
Tapos may curry.
Mm.
Lami man siya, lami siguro sa mga
Ano na biryani?
Bago first time na ako, wala may man.
May tag Arabic.
lami pero lami siya pero sumo.
Mm.
Ano, madali ka sa mama.
Na
Mura mo ko siya kuan.
Wala naman tag Arabic nga tayo.
Mura mo siya biko.
Wala man.
Ano eh?
pilit di pilit.
Pilit man yan.
Ah, pilit din eh.
Oh, di ba?
Mm.
Anak ko.
Wala may man.
Feeling ko mas lami siya kung embugas kay para sa biryani, mura kanang paella ba?
Unsa nang itong
Kanang paella ba nga?
Mataas.
Kanang mato ka sa mga kanang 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 mato ka sa mga buffet ba
Jasmine rice?
Mahal kay biryani dai rice.
nga
one hundred forty kilo. O ba? Oh, biryani, dagko nga ako am.
Best.
Basta di sapian sila.
For me, ana, for me ha, ana.
ipagkatay mong luto kebab.
Unsa man ganahan mo dili, ana.
For me,
Lami siya. La, to be
eight out of ten.
Dili.
three.
Di
Negative
honest, lami
to be
three.
siya.
honest, to be honest lang kung ganahan ba.
Ako eight ko.
Lami siya, pero dili mi anad. Am among taste buds ba dili anad sa kaning nga taste.
Kalam na yan.
Yeah.
Ako lamian man ko, pero masumo siya kalit sa pilit.
Oh.
Ah.
Pilit og na lasa nga murag biko.
Oh.
Grabe ko ito sa pilit.
Tungod sa pilit.
Maumay ba ka, maumay ba ka sa pilit.
Buta gata, buta gata.
Oo.
Wala may siya. Lamian man.
Murag curry rice siya all in all.
As first timer nga nakatilaw ani, I'll give you eight out of ten.
Yeah.
Ako seven.
Ako eight din.
Ako negative three.
Hala.
So,
It's okay.
Charot.
First time naman natin yan. Tilawi doon na.
Kuan siya, mga siguro mga nine, eight, mga ganon.
pero kung bugas bitaw gini, ang kwan gid ani,
Congrats, Rhea!
Bus, ba,
Pero lami siya.
dili siya optional. Kwan gyud siya ang sa pilit gyud ni siya.
pilit gid mo ibutang tinuod kailangan pilit jud.
Pilit gyud na sa recipe.
Naapoy uban nga nag, nagluto ana nga rice gid ilang gamit bi, bi,
Ah, mas lami siguro kung
Mas lami ni kung
bismat.
rice.
baska siguro kanang mo man siya pinaka close to
Original.
Close original.
Paella ba to paella ba nga baska kay kanon bitaw nga nay mga hipon, nga nay mga ingani, di ba?
Pero Ilonggo style kasi siya, so malagkit na rice yung gamit nila.
Nasumon jud tungod sa malagkit.
Oo, ako di pa ko fan og biko.
Mm.
Asa sa ko di mo asa suman.
Pareta.
Para ang
Mm.
Di ako fan sa kanang sa ne.
taste one ha.
Dahil tamis.
Kanang curry.
Ano ito nang biko gabi na dito?
Pero lami siya. Lami
Ano siya?
Pero may pero minus lang gyud siya kay naa pa gyud ang
siya pero ganahan sila ma-Indian ani.
Unsa na?
Proper.
Ano?
Ah.
Ay, karan kay.
Ay, sa kondom.
Okay rating. Mm.
Na may ano?
Lami man ako, lamian ko eight.
And then, sabotable naman siya kasi first time natin lahat sa ano na yan, recipe na yan.
Ngalo katong lagi katong kakakaw na to.
Sir, lapit na scar.
Kalo.
Ay, ay sa sa pictorial ba na sa pictorial?
Because sige ka sa kuya ba?
Sa biryani lagi.
Para siyang ano guys,
Pero biryani ba basta mo ginaganon na.
Ilonggo style na biryani. Ito yun.
Biryani gyud siya.
Murag dili sa biryani, murag
Pero,
Ah, biryani, biryani.
biryani ang biryani.
yung ano lang kasi, yung malagkit na bigas yung gamit. Dapat gusto natin itry yung ano no, biryani talaga na ano no.
Na
Ang hirap kasi hanapin ng biryani dito sa amin guys.
Lami oh.
ay gapaliton nito di ay sa kuan.
Hmm.
Murag kuan oy, murag sana.
Mo man to.
Murag styro.
Ang kanon?
Pero lamian kay ko sa iya ha, pagkaon na mo. Ito na nga daghan kay mong gikuan.
Mm.
Kay bago ba may mag-lunch sa na sa na Bulalo. Manog Bulalo diretso din mi dito sa Pictorial. Pag abot sa Pictorial, ilibre din mi dito sa pagkaon kay sarado pa man.
Sarado.
Dito mi sa pagkaon. Gilutuan mi diretso.
<laughs> Wala pa nag wala pa giingnan ko sa menu ba.
Ginoo ko. Nagkaon na mi ginagmay, lami kayo, gi-take out na mo. Ang mga yawa pod nanguli nami nalimtan.
Dali.
Kulira.
Sa dala na nakita. Ala yata nga.
Scarlett, pagtikim ka dito, Scarlett.
Ano yan, dikit kaya ngipon.
Gingnan pa niya, gingnan pa niya nga. Ay mo samo-samo ka na, init na ba kay ulo karon?
Wait.
Kayo ba guys, nakatikim na kayo ng ano, Valenciana?
Ang bugas.
Kasi kami sa totoo lang, first time talaga namin siyang matikman ngayon.
Suman ba na dili diba suman?
Comment down kung natikman niyo na yung recipe na yan. Thank you for watching!
Lami na siguro na siya kung kuan.
Oy!
One, two, three, go.
Go! Hala! Mm, sige!
Mm, layog, layog.
Ah! Sakit kay sinipan si Inday kay Bakang, uy! Chuchay! Swimming ta? Ta-ta-ta?
Sabi ba ko?
Ay, come here!
Diri diri ka dai. Layo ka ika. Ano lang pag video kung layo.
Wiri siya, Mar. Ah, hindi siya mahadlok. Agay!
Wala oy.
Wala kay nara.
Ato ka dito ha? Mo gud maka-upload upload.
Daghan ako views sa TikTok mag-live ko.
Wala kayo wala kayo ka pala TikTok. Ay bag-o karon kick.
Pero amarag daghan sa robot. Daghan sa robot.
Nakakuan ka ng kick kay
Pansin ako ha kay robot ha kay ngano. Daghan kay mutanaw sa imo niya.